Okay na guys, natapos ko na. Disclaimer lang po, hindi po ako electrician. Pero pwede nyo po subukan kahit wala po kayong alam sa electrical. Meron po akong reserba na coil. Kung sakaling masira ang inyong electric stove, pwede nyo po ito palitan. Madali lang naman ito gayahin. Ganito lang po. Ito guys, tatanggalin natin ang kanyang takip. Hindi pa po siya masyadong kalawangin kasi bago pa lang po sa akin. Tatanggalin na po natin ang wire na sunog. Palitan na natin ang bago. Hilahin nyo lang guys, naipit lang po yan. Kaya nga po nasusunog ang wire dahil po ang kulay itim na wire masyadong dikit sa kanyang katawan na lata. Kaya madali po siyang matunaw. Kaya ang gagawin natin, magdugtong tayo ng isang wire na hindi siya natutunaw o nasusunog para hindi kagad masisira ang ating electric stove. Ito po na wire na kulay puti ang gagamitin natin, hindi po ito nasusunog. Sa pagbalat ng kuryente, dapat ang kanyang balat, huwag nyo po tanggalin. Iurong nyo lang po. Ganun lang po ang gawin nyo. Diyan nyo po idudugtong ang wire na hindi po nasusunog. Yan po yung kulay puti. Pagkatapos, sa pagdugtong, iikot nyo lang po ang wire sa magkabila. Ganun lang po ang gagawin nyo. Lagyan na po natin ng electrical tape ang kuryente na ating binalatan. Sa paglagay po ng electrical tape, higa nyo konti ang electrical tape sa magkabilang side para mabilis at madali. Pagkatapos po natin pagdugtungin ang isang kuryente, ang isa naman. Pero dapat ang pagbalat ng wire ay hindi po natin ipantay sa naunang pagbalat dahil magkaroon po siya ng short circuit. I-adjust lang po natin pailalim para maiwasan po natin ang anumang problema. Ganun pa rin po ang procedure. Natapos na po natin pagdugtungin ang magkabilang wire. Ito na po ang kanyang resulta. Dito natin papadaanin ng kuryente para mas madali. Dahil mas malapit sa kanyang coil, huwag na po yung butas na isa. Mas mahirapan po tayo doon. Dito na po natin iipit. Iniipit lang po yan guys para madali po yung pagdugtong. Ganun lang po. Okay na po guys, tapos na. I-testing na lang po natin kung gagana o hindi.
Pwede na po tayo maglaga ng baboy o kaya baka. Mabilis lang po siya bumaga. Wala na po yung controller. Tinanggal ko na po yan. Kapag maluto na po yung inyong niluluto, tanggalin nyo na lang sa outlet para hindi po masunog ang inyong niluluto. Ito po ang pangalan ng wire na hindi nasusunog. Nakikita nyo guys sa screen. Yan po ang pangalan ng wire na hindi nasusunog. Nabibili po yan online. Okay guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!